Okay, magandang magandang uh, umaga po sa inyong lahat. Ano man pong oras mapapanood po ninyo. Ito po ang ating programa, no? Sa ating programa, ang Reaction Mo, Birada Ko. So bago lahat, pinasasalamatan ko pong lahat ng ating mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at syempre, ang ating pong mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior, maging ang ating minamahal na uh, First Lady Liza Araneta Marcos, no? At ang lahat po ng mga opisyal ng ating bansa na tunay na naglilingkod po sa ating bansa. Okay, salamat din po sa mga kababayan natin na nag-aabot po kahit papano sa ating pong uh, GCash, no, uh, para po tayo makapagpatuloy, no? So ako po ay humihingi lang ng konting backup dahil alam niyo naman po, sinabi ko naman po sa inyo yung sitwasyon, no? Uh, ngayon po ako po ay patuloy pa rin na humihingi po ng suporta na sana ay matulungan niyo akong ma makagawa ng kahit maliit na barong-barong, no, para lamang po makapag uh, separate na kami dahil ang hirap po talaga, no? So ganun pa man, tayo po'y patuloy na makikisa at makikipaglaban po para po sa ating mga kababayan laban sa mga kurap, sakim sa pera at kapangyarihan, at tayo po'y makikipaglaban alang-alang po sa ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior Okay, pag-uusapan po natin mga minamahal ko mga kababayan. Ito pong ginawa ni Inday Lustay o ni Surimao, ah, o nitong uh, bangag o may uh, saltik na si Sara Duterte. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, uh, yung kanya pong pagpunta, kasi marami pong nakaalam na itong si Sara Duterte ay nag-courtesy call dito po kay Eduardo Manalo. Alam niyo, hindi na eleksyon na, hindi na eleksyon. Pero ano ang sadya ni Sara Duterte kay Eduardo Manalo, yung Mongoloid na na leader ngayon ng kultong reliyon na kung saan ay isa po sa nagpapahirap o nakikinabang po sa pera ng taong bayan na ninanakaw po ng mga politiko. No, hindi naman siya membro, hindi naman siya kaanib ng uh, iglesia ng uh, kulto. Pero anong sadya niya? So po yan po, yan po yung mga tanong eh. Yan po yung mga tanong ng ating mga kababayan. Siyempre, alam na natin, may mangyayari na naman pong kabalbalan. Naalala ninyo, nung si Sara Duterte ay dumalaw kay Marcoleta, membro ng kulto. Pagkatapos niyang dumalaw, ilang araw, dalawa o isang araw lang ba, meron pong inilabas na di umano'y uh, testigo itong si Marcoleta.
Pagkatapos na biglang lumitaw itong testigo ni Marcoleta, nung iimbestigahan na kung gaano at ano ang uh, status ng witness ni Marcoleta, eh bigla pong nawala yung witness ni Marcoleta. Nawala, naglahong bigla. So sa madaling salita, isang ano, isang ano lamang yon, kumbaga isang paraan para lamang lituhin, guluhin, o gumawa ng eksena, ito pong uh, si Marcoleta o si Sara Duterte para po mailigaw o mailihis ang katotohanan patungkol po sa katiwaliang nangyayari po o sa ginagawa po ni Sara Duterte sa ating bansa. Uh, tungkol po sa pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Ngayon, eto na. Meron pong nakarating sa atin na impormasyon dahil uh, hindi po pala lahat ng membro dyan, una sa loob mismo ng Central, ay membro. O yes, membro. Uh, o hindi lahat ay uh, sumasampatya kay Eduardo, Eduardo Manalo. Yung iba pala dyan, may nakapasok pala dyan. Kung sa N P A pa, ang tawag yan, D P A. So may mga iglesia ni Manalo dyan na uh, bagamat ayaw na nila talaga, sinisikap lang nila na manatili para makakuha ng ibang mga impormasyon patungkol po sa mga katiwalian po ni Eduardo Manalo o ng, ng iglesia ng kulto, no? Dahil balita ko, eh, uh, isa na rin ang iglesia ni Manalo sa iniimbestigahan ngayon, no? Dahil tila mas matindi ito sa K O J C, mas matindi ito sa G I L, no? Na kung saan ay talagang nakikipagsabwatan po, nagiging kakampi po, nagiging protector po ng mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan, lalong-lalo na po nitong ni Sara Duterte. Ngayon, ayon po sa ating nakalap na impormasyon, lumapit po itong si Sara Duterte dito kay Eduardo Manalo para po humingi ng tulong. Tingnan nyo ha, humingi ng tulong. Anong tulong? Kung di po ako nagkakamali, ngayon pong uh, thirty-three ay may magaganap pong, uh, ay thirty-three, uh, thirty-one. Ngayon pong thirty-one ay may magaganap pong rally o may gaganaping rally o may bubuuhing rally. Ito pong si Sara Duterte. Ngayon, para po sabihin na mas marami o maraming mga Pilipino ang uh, nananawagan na pababain si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, eh mukhang lumapit po itong si Sara Duterte para bilhin Ha? Para bilhin yung araw o yung oras ng mga membro ni Eduardo Manalo. Sa halagang, kung di ako nagkakamali, base sa ibinato sa atin, siya po ay inalok ni Sara Duterte, itong si Eduardo Manalo, ng daan-daang milyon. Ngayon, kanino ba yung inaalok ni Sara Duterte na daan-daang milyon na yan? Siyempre, alam na natin, hindi naman po siya negosyante. No? So, ibig sabihin, ito po ay parte yung bibigay niya kay Eduardo, yung ipinangako niyang uh, ibibigay niya kay Eduardo Manalo, natural, pera po natin yung mga Pilipino. No? So ngayon, lumapit si Sara Duterte kay Eduardo Manalo para uh, humingi ng tulong na yung mga membro ni Eduardo Manalo ay ipasali sa gagawing malawakan daw di umanong uh, panawagan o rally na pa, uh, paalisin sa pwesto ang ating mahal na Pangulo. Grabe, nakita nyo? Dahil sa wala nang magawa si Sara Duterte, dahil alam niyang mananagot na siya sa kanyang mga kasalanan, sa ombudsman, sa D O J, mananagot na siya sa hukuman ba, sa kanilang mga katiwalian at mabubuksan na yung S A L N nila. Ang last chance ni Sara Duterte, iniisip ni Sara Duterte na wala na akong ibang pwedeng ano, lapitan para makontra, para hindi makita, para, para hindi lumabas yung aming mga S A L N, kundi si Eduardo Manalo na may kapangyarihan para utusan yung kanyang mga membrong judge, general, colonel at iba pa na magsagawa ng kaguluhan. So ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, iniisip po ni Sara Duterte na sa pamamagitan ng Iglesia ni Manalo, eh mapipigilan o hindi matutuloy yung kanyang uh, pananagutan sa taong bayan. So yan po ang nasa isip ni Sara Duterte. Kaya po siya lumapit dito po sa Iglesia ni Manalo. Ngayon, dito naman po sa pamunuan ng Iglesia ni Manalo, no? Ito ni Eduardo Manalo. Kung may delikadesa itong hayop na to, itong gunggong na to, itong demonyong ito, itong mukhang perang ito, no? Dapat inisip niya, ay, teka, pakisabi kay Vice President Sara Duterte, ayoko makipagkita sa kanya, ayoko makipag-usap sa kanya, lalong-lalo na nai-involve siya sa katiwalian, lalong-lalo na uh, meron siyang kaso sa Ombudsman, may kaso siya sa D O J, may kaso siya sa N B I, may kaso siya sa korte, no? So, kung may kung hindi mo kampera at uh, hindi hindi pakay o hindi nakikialam talaga ang Iglesia ni Manalo sa politika, dapat kung may delikadesa si Eduardo Manalo, dapat nasa isip niya, ay no, no, hindi ako makikipag-usap muna dahil dapat ayusin niya muna yung uh, kaso niya, dapat ayusin niya muna, patunayan niya muna na hindi siya magnanakaw, kailangan ayusin niya muna na ano. Pero bakit tinatanggap ni Eduardo Manalo? Kasi, eto po yan.
Sa pag-uusap po ni Eduardo Manalo, itong Mongoloid na to at itong may saltik na si Sara Duterte, maliban sa pera po na inalok ni Sara Duterte kay Eduardo Manalo, meron po akong natuklasan na inaalok ni Sara Duterte, o inalok ni Sara Duterte o pinangakuan ni Sara Duterte, ito pong si Eduardo Manalo ng iba't ibang mga pabor. No? Iba't ibang uri ng mga pabor. So hindi natin alam, baka bigyan uli siya kung sakaling maagaw ni Sara Duterte yung kapangyarihan ng ating mahal na Pangulo, eh mabigyan uli itong si Eduardo Manalo ng posisyon. Kasi noong panahon ni Sara ng tatay ni Sara Duterte, eh nabigyan po ito ng posisyon. Bagamat sinasabi nila na hindi sila sumasama sa politika dahil nga sila ay reliyon. Pero makikita ninyo ngayon, halos lahat ng usapin patungkol sa politika eh gusto pong sumingit, gustong makialam, gustong magbida-bida ito pong reliyon na to. So ngayon, ito na yung sinasabi ko sa inyo mga minamahal ko mga kababayan. Ang tanong ko sa inyo, mga Katoliko, mga born again, mga evangelical, mga Foursquare, mga Wawanest, oh, lalong-lalo na sa mga Pentecostal, lalong-lalo na sa Seventh-day Adventist, sa mga Baptist, oh, especially sa mga kaparian, papayag ba kayo na pababain o tulungan ng Iglesia ni Manalo itong si Sara Duterte para pababain ang ating mahal na Pangulo? Gayong, alam naman natin na dahil po sa ating mahal na Pangulo, Ferdinand Marcos Junior, ay nagkaroon po ng katuparan yung matagal ng pangarap ng ating mga kababayan na mapanagot at magkaroon ng hustisya o magkaroon ng pag-iimbestiga o pagpapanagot sa mga politiko o sa iba pang mga opisyal ng ating bansa na matagal nang namamayagpag na nangungurakot sa pera ng taong bayan. Diba? So ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, ano bang gagawin natin? Titingin lang ba tayo? Magmamasid lang ba tayo? Makikiramdam lang ba tayo? Wala ba tayong gagawin, mga minamahal ko mga kababayan? Kaya sa mga kaparian, tingnan nyo ha, bakit hindi lumapit si Sara Duterte sa sa kardinal ng Katoliko? Kasi alam ni Sara Duterte na wala namang hindi inuutusan ng kardinal ang mga membro niya o ang mga membro ng Katoliko na base sa kanyang gusto. Alam kasi ni Sara Duterte na pag lumapit siya sa kardinal ng Katoliko, ang sasabihin lang sa kanya, eh, humarap ka, panagutan mo O harapin mo yung mga tanong sa'yo sa hukuman. No? Huwag mong gagamitin ang reliyon. Malamang, naisip na ni Sara na malamang yan ang sasabihin sa kanya ng uh, leader o pinakamataas na leader ng Katoliko sa bansang ito. Kaya hindi siya lumapit doon. Ganon din sa mga born again, lalo na sa mga kapastoran. Malamang sasabihin ng mga pastor kay Sara Duterte, eh kung talagang wala kang kasalanan, eh humarap ka sa hukuman. Total, sinabi naman ng Biblia na kapag wala ka talagang kasalanan, eh sasamahan ka ng Banal na Espiritu Santo. Eh alam ni Sara Duterte, hindi siya sasamahan ng Banal na Espiritu Santo eh. Eh kung si Quiboloy nga, inangkin na siya ay anak ng Diyos. Only son, uh, only one, uh, ano to, to? Anong tawag ni Quiboloy sa sarili niya? Uh, uh, appointed son of God, di ba? O, eh si Quiboloy nga, hindi sinamahan ng Banal na Espiritu Santo eh. Eh, kasi siguro naisip ni Sara, eh, kung si Quiboloy nga, eh, hindi nga sinama, ako pa. So, kaya ang ginawa ni Sara Duterte, sa halip na lumapit sa Katoliko, dahil Katoliko naman siya, doon siya sa Iglesia ni Cristo na alam niya na mabibili ng pera, na alam niya na pwedeng uh, gamitin yung reliyon na to basta may kapalit na ano, pabor, pera. So ngayon, sa pamunuan ng Iglesia ni Manalo, isa na po, maghulis dili kayo at mahiya-hiya naman kayo paminsan-minsan, eh, kawawa yung mga membro ninyo. O lalo na sa mga membro ng Iglesia ni Manalo, mag-isip-isip kayo. Naway hindi kayo maging kasangkapan lamang ni Eduardo Manalo sa kagustuhan niya. Pag-isipan ninyong mabuti. Itanim niyo sa isipan ninyo na kung talagang wala namang kasalanan si Sara Duterte, bakit kailangan niya pang gamitin? Ba't kailangan niya pa makapag-usap kay Eduardo Manalo para ano? Para gamitin kayo. Gamitin kayo, isasama kayo sa welga-welga, isasama kayo, mananawagan kunyari ng ganito, kapalit ng malaking pera. Grabe na, mga kababayan. Kaya nga sabi ko sa inyo, dapat po pagka ginawa yan ng mga membro ng Iglesia ni Manalo, i dapat magbaba na ng martial law ang ating mahal na Pangulo at isama ang Iglesia ni Manalo sa pag-iimbestiga at panagutin yung leader at tanggalin na yan, black voting na yan. Tignan ko lang kung may mga politiko pa na lalapit sa Iglesia ni Manalo at tignan ko lang kung makakapagpatayo pa ba sila ng malalaking simbahan nila. Tignan ko lang din kung magiging ganun pa rin ba sila kayabang pag nawala na yung black voting nila na yan. Yan lang naman ang inaasahan nila eh. Ang inaasahan ng Eduardo Manalo dahil nagogoyo nila, naloloko nila, napapasunod nila sa kanilang mga kamay, napaglalaruan nila sa kanilang mga palad yung kanilang mga membro, eh, napagkakapirahan nila, no? So, sa mga kababayan natin, magkaisa po tayo at panalangin po natin ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior No, dahil sa ginagamitan na po ni Sara Duterte ng pera, ito pong ating mahal na Pangulo para lamang po matanggal sa kanyang posisyon. Ngayon, balita ako, yung daan-daang milyon na yan ay pasiuna pa lamang na ibinigay ni Sara Duterte kay Eduardo Manalo para utusan yung kanyang mga membro na sumama sa uh, thirty-one sa gaganaping uh, rally. Talagang hindi po titigil itong si Sara Duterte at sa tingin niya, sa pamamagitan ng kultong ito ay mapapatalsik niya ang ating mahal na Pangulo. Ngayon, dito naman kay Eduardo Manalo, ikaw diputa ka, ha? Kung may delikadesa kang hayop ka, kung di ka ba naman dyablo katulad ni Sara Duterte, dapat hindi mo pinapakita at hindi mo pinapahintulutan na magagamit yung kultong reliyon mo ng isang babaeng kawatan, ng isang babaeng diputa, sinungaling. Klarong-klaro naman eh. Yun lang ginawa ni Sara Duterte doon sa Armed Forces of the Philippines na sinabi niya binigyan niya ng fifteen million. Eh, hindi naman pala totoo. Dapat doon pa lang eh. Mandiri na yung iglesia ni Manalo o itong si Eduardo Manalo kay Sara Duterte. Di ba? Ano sabi ni ng, may naalala ko doon eh. Ang iglesia daw ni Kristo ay hindi tumatanggap o hindi nakikipag-usap sa mga politikong sinungaling, kurap. Pero, sino ba si Sara? Baka nakalimutan ni Eduardo Manalo na tambak ang kaso ni Sara Duterte sa korte. Tambak ang kanyang issue patungkol sa katiwalian. So ngayon, lumalabas lamang na yun ay uh, front lamang. Pero ang katotohanan, eh, sang-ayon itong iglesia ni Manalo sa mga taong o nagiging kakampi o nagiging protector o mas gusto ng iglesia ni Manalo yung mga kurap na politiko kaysa sa mga matitino. Pero kung sa bagay, tulad ng sinabi ko, napag-usapan naman na natin to, hindi na tayo magtataka kung bakit gustong-gusto ni Eduardo Manalo ng mga kurap. Dahil unang-una, napagkakapirahan niya yan. At pangalawa, huwag na tayo magtaka, eh sino ba naman kaibigan ng mga kurap? Eh, natural yung kapwa kurap. So kung titignan natin, kahapon pinalabas natin dito, napanood naman ninyo, na hindi lang pala sa gobyerno yung grabing uh, pagnanakaw o yung korupsyon, maging mismo sa pamunuan po ng Iglesia ni Manalo. No? Talamak at grabe ang pagnanakaw sa abuloy ng kanilang mga membro. So, hindi na tayo magtataka kung bakit magkaisa o iisa ang dugo, isa yung utak ng dalawang ito, ni Eduardo Manalo, maging ni Sara Suribao. No? So, ganoon pa man, ipanalangin po natin ang ating mahal na Pangulo at tayo nananawagan sa ating mahal na Pangulo na huwag kang pumayag na magamit ni Sara Duterte itong Iglesia ni Manalo. Kung kinakailangan magbaba ka ng martial law, ibaba mo at sang-ayon kaming lahat ng mga Pilipino sa gagawin mo para lamang hindi magamit yung isang reliyon na kung saan nagpapagamit, nagpapabayad kapalit ng pagsuporta sa mga politikong gahaman o sakim sa pera at kapangyarihan katulad ni Sara Duterte. So muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating bayan, mabuhay po ang pagmamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.